Good day everyone! Welcome to Malou the Gardenera vlog. For today's video ay i-share ko sa inyo ang aking napakagandang bulaklak. Ayan. Ang tawag nito ay ground orchids. Ayan, maganda ang bulaklak. Itong klase na ground orchids ay parang dwarf siya. Maliit lang kanyang puno. Kasi meron kasing mga ground orchids na malalaki or matataas yung kanilang mga dahon. Siya, maliit lang at masipag din siyang magbulaklak. So yan, meron din akong white nito. Kaya ito siya yung unang nakita ko na dumadami yung kanyang mga bulaklak. Ayan. Yan. Tapos yung potting media nito ay ano lang siya, garden soil at saka cow manure. Yun lang ang nilagay ko na potting mix. Tapos mahilig siyang mabasa-basa or wet ang kanyang, palaging moist ang kanyang potting mix. Ang tinamnan ko sa kanila ay ito lang siya, <laughs> mineral water, ayan. So, ano ko lang, hinati ko lang. O, ayan na. Super taba yung aking ground orchids. Yan, meron akong white nito, white, violet, at saka ano, yellow at pink. Kaso lang, hindi pa namulaklak. So, ito siya, masipag siyang, itong klase na ground orchids ay masipag siyang mamulaklak. So, yan. Tapos, ay kailangan niya na basa. Tapos, pag dry na dry yung kanyang mga potting mix, kailangan mo siyang diligan maigi. Kailangan basang-basa talaga pag after na maano mo na dry yung potting mix niya. So, kailangan na magdilig ng maigi sa kanila. So, basang-basa. Yan, sa full sun din siya nakalagay. So, okay lang sa kanila na mainitan buong maghapon. Ang pag ano nito, mamamatay siya sa darating na mga ano kapag magulang na or maano na yung kanyang mga dahon, may posibilidad na mamamatay sila. Kaso lang, kailangan hindi nyo diligan din ng maigi kasi mabubulok yung parang laman niya. Oh. So, dapat pag namamatay sila or mawawala itong mga dahon niya, buhay na buhay pa yung mga laman nila. So, kailangan lang na i-ano nyo siya sa gilid na hindi siya mabasa kasi hindi siya palaging mabasa kasi malalanta or mabubulok yung kanyang mga laman. At tutubo rin yan, babalik din yan, tutubo, babalik. Tapos dumami sila at mag-flower uli. So yun ang ano ng ground orchid. So maganda ang kanyang mga bulaklak. Ayan. Merong iba't ibang kulay ang ground orchids. Kaso lang ito lang muna ang aking na-collect na mga ground orchids. Yellow, pink, at saka violet, at ito, at saka white.
Yan, maganda tingnan kapag sabay na sabay silang mamulaklak. Meron din akong white nito, tingnan natin. So, ito sila, ayan. So, ito yung white ko na ground orchids. Meron pa pala, ayan ito oh. Ito big size ang kanyang bulaklak. Yan. Maganda din ang kanyang bulaklak. Ayan siya. Yun lang. Thanks for watching.